Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan sa pananampalataya kay Kristo, and Happy New Year po sa inyong lahat. Sa araw na ito, mga kaibigan, ay pinaalalahanan po tayo ng Panginoon na laging tignan ang ating mga sarili at sa ganun po makita po natin ang galaw ng presensya ng ating Panginoon. Tayong lahat po ay nakikilala ng ating Panginoon at anuman ang ating mga ginagawa, anuman ang ating mga kahinaan, anuman ang ating estado sa buhay, kilalang kilala po tayo ng ating Panginoong Heso Kristo. Sa araw na ito, mga kaibigan, uh, si Jesus at si Nathaniel ay nagtagpo. At sinabi ni Nathaniel kay Jesus, "Paano mo ako nakikita?" At doon po, sabi ng ating Panginoong Jesus, "Kilalang kilala po kita, Nathaniel." At nung pumunta na si Nathaniel, sumama kay Jesus, sinabi, ng, sinabi ni Nathaniel kay Jesus, "Ikaw po ang anak ng Diyos." At sabi ng, ng ating Panginoong Jesus, sabi niya, at doon po talagang pinahayag ni Nathaniel ang kaniyang pananampalataya sa ating Panginoong Jesus hanggang sa tuluyan na po siya pinagpala at sumunod sa ating Panginoong Heso Kristo. Mga kaibigan, simple lang po ang gustong ipahatid sa atin ng Panginoong Heso Kristo sa araw na ito. Sana po kilalanin po natin ating Panginoong Heso Kristo bilang Panginoon natin, bilang tagapaligtas natin, at sa ganun po, lagi po natin siya makasama sa ating buhay. Minsan po sa, sa sitwasyon ng ating kalungkutan, sa sitwasyon ng ating pangangailangan at mga problema, minsan po talagang nandyan ang Panginoon. Kailangan lang po natin siya i-recognize, kilalanin at lapitan, tawagin ang kanyang pangalan at dyan po gagalaw po siya. Minsan po silence po ang kanyang paggalaw dahil nakapokus po tayo sa ating mga problema kaya hindi po tayo kaka-recognize sa kanyang presensya. Pero ang hamon po sa atin ay lagi tayong manahimik, lagi po tayo magdasal, makikipag-usap sa Kanya, at sa ganun po, hindi hindi po tayo mahihirapan sa pag-recognize sa Kanyang presensya sa ating buhay. Mahal na mahal po tayo ng Panginoon, mga kaibigan. Kaya hanggat maaari po, matuto po tayong magdasal at manahimik para po maramdaman po natin na hindi po tayo nag-iisa, hindi po tayo pinapabayaan ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya sana po, kung meron man tayong mga pagkukulang, meron man tayong nagagawang uh, pagkakamali sa nakaraang mga taon, ngayong twenty twenty-four po, Baguhin po natin at ituon po natin ang ating mga atensyon sa ating Panginoong Heso Kristo dahil lagi natin siya kasama. Kaya magdasal, magsimba, at manahimik at humingi ng tulong sa ating Panginoong Heso Kristo. Kasi nandyan po siya, laging kasama natin. Muli, ito po si Father Erwin, ang inyong kaibigan sa pananampalataya na nagsasabi, kay Lord win po tayo lahat. God bless, dalaygon ang Diyos.